Hello guys! Ang vlog ko ngayon ay dito sa lugar ng Barangay San Bartolome. Tara guys, samahan niyo ako. Ito ang Barangay San Bartolome, Quirino Highway, Novaliches, Quezon City. Ito naman po ang simbahan ng San Bartolome Parish Church na matatagpuan po sa Pedro Dela Cruz Street. Araw ng kapistahan ni Saint Bartolomeo, kaya may banderitas. Noong August 24 ang piyesta dito. Dito guys, sa bandang kanan ay sakayan po ng mga tricycle dito. Iba't iba po ang ruta ng mga tricycle at iba't iba po ang pila nila. Higit 100 po ang mga nakapilang tricycle dito. Iba-ibang ruta para mapasakay ng mga pasahero. Ito naman po ang Bernardino Hospital na matagpuan po along Quirino Highway.
Ito naman ang Novaliches District Hospital. Katapat lang po sila ng Bernardino General Hospital. Ang Quezon City University main campus dito sa Novaliches. Dito ang sentro ng Barangay San Bartolome. Along Quirino Highway, dito sa kabilang side sa kanan at dito sa kabilang side sa kaliwa ay Pedro P. de la Cruz Street. Ito ang Bonifacio Market na pagmamayari ng mga Bonifacio family. Ito yung harapan ng Bonifacio Market. At dito may nagtitinda rito ng mga itlog, prutas, gulay, at may kantin din po rito. Ito yung mga lutong ulam nila at niluluto nila ito ng tanghali. Makalipas ng mga ilang oras, sa bandang hapon ng alas 5 ng hapon, doon nila dinidisplay at nila. Sari-saring klase ng ulam ang niluluto nila. Ang pinaka-specialty nilang nagawang ulam ay ang kilawing bangus, sisig, at inihaw na isda, pusit, at kondori na isda.
Iba pang mga luto nila ay may gulay, menudo, nilagang baboy, sinigang na baboy, at dinuguan. At siyempre hindi nawawala ang pritong longganisa. Try nyo guys, masarap ang mga luto nilang ulam. Salamat sa panonood ninyo. Mabuhay kayo, God bless. Love you all. Sana nagustuhan nyo po ang video ko. At kung bago pa lang po kayo sa video, sa channel ko, sana paki-like, share and subscribe na rin po. At paki-support lang po ang channel ko. Salamat!